Good day mga paps. So ito na yung mga sisiw natin. 2 months na sila. Kaya ayan, binuksan ko yung pinto nila. Pero ayaw pa rin nilang lumabas. Hindi pa sila sanay. Pero sa edad kasi nila, pwede na natin silang pagalain mga paps. So hahayaan ko na lang yan na bukas para makagala sila. Diyan, makalabas sila dyan sa range. Medyo malawak-lawak pa naman yung range natin na yan. So sila na ang paggagamasin natin dyan. So, may kasama lang sila dyan ilang pato. Saka native. Di pa rin sila lumalabas. Kaya may isa nang lumabas. Ayan, sa ibabaw nito eh, nandito pa rin yung ating Rhode Island Red. Ayan. Rhode Island Red na 2 weeks old. Tapos meron tayong day old na pato. Ayan. 5. Tapos meron din diyang 1 week old na upgraded yung kulay puti. So, ayaw pa rin nilang lumabas. Natutuwa pa rin silang magkaykay dun sa ilalim. So, hayaan ko lang na bukas yan. So, dito naman may pinto pa ulit. Ito lang isasara ko para dun sila pupunta sa range. So, yan lang mga paps. Tingnan natin. So, pag umulan, pabalikin na lang ulit natin sila dito. Kasi yan, may trapal naman yan sa tabi. Binababa ko.